Ano po ang kahulugan ng panaginip na tatlong manok na nakatali sa may hagdan pero hindi sila nag-iingay? Ang panaginip na may tatlong manok na nakatali sa may hagdan ay maaaring may iba't ibang kahulugan. Depende sa pangyayari, kulay, uri, at kondisyon ng mga manok, maging ng naramdaman o reaksyon mo sa iyong panaginip. Ang manok ay simbolo ng kaunlaran, kasaganaan, at kasiyahan sa mga panaginip. Ang tatlong manok ay maaaring kumatawan sa tatlong aspeto ng iyong buhay na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan, tulad ng pamilya, kaibigan, o trabaho. Ang pagkakatali ng mga manok ay maaaring nangangahulugan ng pagkakaroon ng mga limitasyon, hadlang, o paghihigpit sa iyong buhay. Maaaring mayroon kang mga sitwasyon o mga tao na pinipigilan ka na makamit ang iyong mga layunin, pangarap, o potensyal. Ang hagdan ay simbolo ng pag-unlad, pag-angat, o pagbabago sa mga panaginip. Ang pagkakaroon ng mga manok na nakatali sa may hagdan ay maaaring mangahulugan ng pagkakaroon ng mga oportunidad o pagpipilian sa iyong buhay. Maaari ring magpahiwatig ng iyong paghahangad na umakyat sa mas mataas na antas ng tagumpay, karangalan, o kaalaman. At ang hindi nag-iingay ang mga manok ay maaaring nangangahulugan ng pagkawala ng komunikasyon o koneksyon sa mga taong may halaga sa iyo. Ngunit, maaari ring magpahiwatig ito ng iyong pagiging tahimik, mahiyain, o mapagkumbaba.
Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.